Legit ba ang Online Business Academy? Sa video ito, pag-uusapan natin kung legit or scam ang Online Business Academy. Marahil marami kang nakikita na mga videos regarding Online Business Academy dito sa TikTok or sa Reels. Pero nagtataka ka at nagdududa na sumubok, baka mas-scam ka or hindi totoo yung mga pinupost nila. Ako po ang isa sa magpapatunay na ang Online Business Academy ay napaka-legit, napaka-ethical at moral po na opportunity. Bakit? Nag-take risk lang din po ako. Isa din po ako sa natakot at nagduda at first kasi wala talaga akong alam-alam dito sa Online Business Academy. Pero since inaral ko yung step-by-step process, paano talaga gawing pagkakitaan gamit lang ang cellphone at good internet connection using the Online Business Academy or OBA na system natin dito, kumita na po ako dito ng malaki. At ito po ang iilan sa mga natulungan natin.
Naa mo'y paper, na paper tanan. Ay,
OFW na sobrang busy sa kanilang trabaho, government employee, senior citizen na wala talagang kaalam-alam dito, at the same time, former businessman at retired school principal ay sumubok na po dito at kumita na rin. Kung ikaw ngayon nanonood sa video ito at tinapos mo talaga, ngayon, ako nang magsasabi sa iyo, mag-comment ka lang sa baba ng video ito kung taga saan ka kasi pipili ako ng next na tutulungan. Gawin mong pagkakitaan ang cellphone at good internet connection mo. Yun lang. God bless.